Sali na po!
Sali na po!
Ikatatlumpung linggo na po sa karaniwang panahon. Nakatuwa po doon sa comparison ni Jesus sa Pariseo at na maniningil ng buwis. Ang dininig daw ng Diyos ay yung apila, yung hiniling ng maniningil, sapagkat siya humingi sa Diyos kung pwede siyang kahabagan, may lugar pala ang Diyos sa buhay niya. Samantala yung Pariseo, nagpasalamat sa Diyos at tapos na. Eh, meron pa nga siyang pasakalye na masama ang ibang tao eh. Sa unang pagbasa, sinabi doon, dinidinig ng Diyos ang mga inaapi. Ito yung maniningil, inaapi. At kaagad, dinudulog niya ang kanilang hinihiling. Kaya sabi nga ni Jesus, nung umuwi ang Pariseo, mag, umuwi siya magsarili niya. Sarili niya, siya lang. Nagsimba siya, kamukha natin ngayon. Umuwi tayo, tayo lang. Wala tayong kasamang Diyos. Alam niyo, yung makasalanan, kinahabagan ng Diyos. At pag-uwi niya, kasama niya ang Diyos sapagkat sabi niya, Diyos, Panginoon, may lugar ka sa buhay ko. Pa- tayo magsisimba sa linggong ito. Isama naman natin ang Diyos sa ating buhay kasi alam natin, kailangan natin siya.